Magandang gabi mga kapatid, at I hope na lahat kayo ay maayos. Lahat tayo ay magpuri sa ating Panginoon. Yan lang po ang ating tatandaan. Kung ikaw po ay nagkakasakit, kung ikaw ay may iniisip, kung ikaw ay nababagabag sa iyong buhay, ikaw lang ang, ikaw lang ang makakasagot nito. Ihiling mo ito sa Diyos. Tulungan mo ito ng gawa at prayer sa Kanya. Napakahirap ang may mga problema. Pero bilang isang tao, talagang nangyayari sa atin yan. Pero kung magagawa mong labanan at lalaga at, at talagang sisikapin mo na lampasan ito, magagawa mo ito sa tulong ng ating Panginoon. Kapit lang. Ganun talaga ang buhay, marami talagang pinagdadaanan. Meron nga dyan, may maganda na yung mga trabaho, meron ng ayos na ikinabubuhay, pero may mga problema pa rin. Kasi tao tayo eh. Kaya talagang tulungan natin ang ating sarili na minsan na kailangan nating makontento upang hindi tayo mamroblema sa ating buhay. Ngayon, kung meron ka namang gustong gawin, gawin mo. Kung sa tingin mo ikakaganda ito ng buhay mo, gawin mo. Basta huwag mong kalilimutan ang magbigay ng oras sa ating Panginoon. Napakahirap po na nag-iisa. Napakahirap po na ikaw lang ang gumagawa. Pero kung ang gagawin mo ay magbibigay ka ng oras sa ating Panginoon, yung mga oras na ito ay napakasaya. Napakasaya sa iyong puso. Nakikipag-usap ka sa Panginoon, araw-arawin mo siya. Huwag kang, huwag mo sabihin napaka-busy mo. Tandaan natin, tayo ay magsusulit pagdating ng araw sa ating Panginoon. At maging mabuting tao tayo. Tulungan natin yung mga ating kapwa na hindi natin, hindi nila kaya. Kung kaya natin, tulungan natin. Kung hindi natin kaya, ipagdasal natin. Bilang isang Kristiyano, maging maayos tayong tao. Tulungan natin ang bawat isa. Kung hanggang kaya mo, gawin mo. Yun lang yung mabibigay natin na sakripisyo sa ating, sa ating buhay para sa ating Panginoon. Tulungan natin ang bawat isa. Magpakita tayo ng love sa bawat isa. Dahil ang love, ito yung bagay, ito yung, uh, ito yung bagay na napakalaki na ibibigay mo sa mga taong nakakasalamuha mo. Tulungan mo rin ang iyong sarili na maging maayos. Mahalin mo ang iyong sarili, napakahalaga niyan. Dahil wala magmamahal niyan kundi ikaw lang. Iwasan mo ang mga bisyo, subukan mong lumayo. Lumayo sa bisyo na ito. Dahil pagdating ng panahon, kukunin ka ng mga bisyong ito. Marami kang mararamdaman sa iyong katawan. Nung kabataan mo, wala, okay lang. Pero pagdating mo ng pagtanda mo, doon ka sisingilin isa-isa. Paano kung wala kang pera? Paano kung wala kang nakahanda para sa sarili mo?
Kaya mga kapatid, sikapin nating mahalin ang ating sarili. Sikapin nating maging consistent sa pag-ehersisyo, sa tamang pagkain. Hinay-hinay lang. Subukan natin to dahil pagdating ng panahon, tayo din ang mahihirapan. Tandaan natin, hindi ang Diyos ang nagbibigay ng parusa o kasakitan sa ating buhay, kundi tayo rin. Tayo ang gumagawa ng ating problema. Tayo ang nag, tayo ang nanghihiram upang makautang. Tayo yung tayo ang namumroblema dahil sa ating mga utang na hindi natin mabayaran dahil tayo ay nangutang. Tayo ay kumakain ng marami. Tayo ay sobra-sobra sa pagkain. Pagdating ng panahon, may mga sakit ka na. Kaya para sa akin, yung sarili mo ang gumagawa ng problema sa lahat. Kaya kung magagawa mo umiwas at maging maintain at palakasin ang sarili mo, physical at spiritual, napakahalaga po niyan. Dahil pag malakas ang spiritual mo at ang physical mo, napakadali lang ng trabaho para sa iyo. Tandaan po natin yan at magmahal tayo. Napakasarap ng walang kaaway sa mundo. Napakasarap ng namumuhay ka. Pagkatapos mo ng trabaho, uuwi ka sa pamilya mo. Magsama-sama kayo kakain, magdadasal. Napakasarap po. Kaya napakaswerte ng mga taong ito. Pero tandaan natin, kapag wala kang Diyos sa puso mo, hindi ka pa rin swerte. Maswerte ka lang dito sa mundo. Pero kung wala kang Diyos sa puso mo at wala kang ginagawa para sa Kanya, para sa Kanya, na ang gagawin mo para sa Kanya ay magmahal ka ng kapwa mo. Yun po ang pinakamahalaga para sa Panginoon. Ang Panginoon ay naandyan lang, handang-handa siyang tanggapin tayo. Basta magbago lang tayo at gumawa tayo ng ayos. Napakahirap po magsalita pero kailangan natin ng gawa. Tandaan po natin yan. Kaya mga kapatid, mag-ingat tayo lagi, magtulungan tayo lagi, hanggang kaya mo tumulong ka, sikapin mo maging maayos kang tao sa bawat araw na darating sa buhay mo. In Jesus' name, Amen. Salamat po at sana po ay okay kayong lahat.